Ito mga kayo to. May bakas dito na pinaghulihan doon lalo natin. Pero yung nakita din may halo dito dati.
Tibok na dahan. Dahan.
Sa simulod eh. Oo, dito. Tapos dito rin. Kulay puti yung ano dito na, putik.
Napog.
Pinapog. Dito. Tapos dito. Grabe nga yun. Bayawak yun. Baka sabihin niyo bawal kunin. Eh, hindi niyo naman nakita eh. Bakit may nakita ba kayong bayawak? Oh, wow. Bahay. So, yun na nga mga kayo. Eh, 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 dulo. For today's video mga kayo. Good morning, good afternoon, good evening. Kung anong oras mo man ito mapanood. Ngayong araw na to mga kayotes, nandito na naman kami sa kagubatan. Mag, mag-herping-herping kami dito. Maghahanap kami dito ng mga bagay-bagay na sinusurvey namin mga kayot kung tabi-tabi po. May balon pala dito. Tabi-tabi po. Naghanap kami ng ano, ng mga bagay na hindi pa hinahanap. Nagti-treasure hunter kami. <laughs> Oh, may bombahan dito di. Hmm. Ang alamat ng mahiwagang bombahan. Sa unang panahon, ay dito, ito yung abandonadong bombahan. Creepy. Ito yung tropa natin. Naghahanap siya ng bayawak. Naghahanap kasi kami ng bayawak mga kayot. Kasi, wala lang, trip lang namin. And diretso hanap na rin kasi kami ng mga sapa na pwede naman pagpahubasan. Tara. Ikul na, iikutin natin itong kagubatan dito sa barangay Minyo. Aray. Bayawak. Bayawak. Nasaan na kayo? Nandito na kami. <laughs> Sabi.
Ano man?
Siram. Tubig.
May balon dito mga kaito.
Dito dito, no?
Bukas muna kami. Kasi may nadaanan kami doon labugan. As usual, wala pa kaming nakikitang bayawak. Naikot na namin buong ano eh. Buti pa dito hindi naghubas yung ano ano.
Dua na bubon.
Huh?
Dua.
Ano sad?
Ubos. Nuloy ng tabo. Dalawang.
Um, Hindi ba?
Hmm.
Hulaan niyo kung saan lugar na to. Yung mga taga San Fernando. Hulaan niyo. Kung nasaan lugar na kami dito.
Secret. Baka mabugrit.
Ito mga kaito. May bakas dito na pinaghulihan doon lalo natin. Pero yung nakita din may holiday dati.
Tibok na dahan. Dahan.
Tapos yung holiday. Oo, dito. Tapos dito rin. Kulay puti yung ano dito na, putik.
Napog.
Ano pag dito. Tapos dito. Grabe nga yun. Bayawak yun. Baka sabihin niyo bawal kunin. Eh, hindi niyo naman nakita eh. Bakit may nakita ba kayong bayawak? Oh, wow. Bahay. Ano ba yung pakiramdam?
Pagod.
Ha?
Pagod na mainit.
Bakit? Ito ano ba to?
Ha?
Hindi na lugar.
Binangkuan.
Ah, okay. Bilang ko na ganun. Sorry dyan lang. Ayun mga ito. May prutas na naman na sampalok. <laughs> Ayaw. Ayun, may sampalok na naman. So dito kami ngayon sa Barangay Binangkuan. Ay, Sitio pala. Sitio Binangkuan tawagin sa amin dito sa Barangay Minyo. So, sa mga nakakaalam dito, mga batang nineties dito yung daanan papunta na. Ano ito na balayo? Bago na cottage cottage yun. Ay, ito. May baka pala. So dati daanan to. Doon banda. Ay, di ni bilang ko ano yun eh.
Ganun.
May, may router oh.
Ha?
Minsan, ay na da.
Pagbaba sana. Oo, oh, kami lolo ito, di ba?
Dito, di punta.
Ah. So ayan, yung bahay nila Lolo ito. Punta pala. So, ano, daanan to papunta dati sa amin. Papunta sa naman nag-aaral. Mga taga Minyo. Ayan. Ito kami sa barangay B. Sitio Binangkuan. So ayan, wala kaming nahuli.
Ato na ubos.
Bye bye.
Sayang.
Bye bye.
Hmm.
Wala kaming nahuli, so as usual. Pero okay naman, enjoy naman ah.
Ito.
Ganda dito.
Hindi ako, hindi ako enjoy. Kasi
Oh guys, silaan nyo kung saan lugar. Ganda. Ganda. Ano?
Na. Ay, napunok ba oh.
Hindi kami ngayon pinagpala mga kayot gawa na. Wala, wala kasi kami dalang aso. Mas maganda yung mag-uha kayo ng bayawak kapag meron kayong dalang aso. Kaya lang, wala eh. Maliliit pa yung aso namin na tinitraining para sa mga bayawak. Ganun yun. Ganun yun. Nanguha kami ng bayawak dito. Pero di nyo alam. Di nyo lang kasi alam. Ang kinukuha namin yung bayawak. Kasi wala naman kayong alam at wala kayong pakialam. Eh, baka bars yun. Ah! So, tuturo ko na lang kayo dito mga kayot. Ayan. Sobrang init na. Siguro alas onse na. Ganun kami dito maglobi. Dito na dati yung mga shoutout sa mga taga Minyo da na um, tirador sin mga mangga dati di sa pastuhan sa may kanda na dyan. So, di kami malusot na kami da. Ah, sakatan. Amdang. Hmm. So, ada sakat-sakat. Ayun nga. Wala kami nahuli. At wala talaga nagparamdam sa amin. So, sad to say, sayang. Masarap kasi yung bayawak eh. O sabi na naman sa comment, naku, bawal yan kasi bakit kami nahuli yan? Bawal yan, mapapagalitan kayo ng di na. Oo nga, mapapagalitan ka kami kasi hinuli namin. Eh, bakit? Nakita nyo ba sa video? Wala naman sa video, di ba?
Wala man namin kinatay. Kinain lang namin.
Kinatay ba namin? Gusto lang naman namin tingnan eh. Di ba? Pero masarap yung bayawak. <laughs> Masarap yung bayawak mga gar. So wala na dito na. Sobrang damo na pala dito sa ano, sa uh, binang ay sa pastuhan. Dati malinis to dito eh, nung nabubuhay pa yung lolo ko. Si lolo ito. Siya kasi dati namamahala nito.
Alin?
So ayun na mga kayot, at sana pagpunta namin doon at kumuna to. Titingnan namin kung may matibo-tibo kami doon.